Makati!
Baka na pudpud sa pagputol niyan.
Mm.
Nangangati!
Hindi kasi sanay na maiksi ang kuko. Gusto lagi matulis.
Kaya mong paa niya, yak.
Gugupitan na nga din.
Pwede na magtanim dyan ng palay.
Ne.
Pwede nga, kamatis.
Kamatis.
Huwag mong subong daliri mo.
Ma, nangangati nga! Binatad kasi nito ng mama.
Ha?
Pinudpod.
Ah, wag niyo kasi pinagtudan!
Diba? Ano sabi mo sa mama kagabi?
Wala.
<laughs> May sinabi ka sa mama kagabi.
Ang sakit to!
Tama, pa mo nga, pa mo nga. Grabe ng... Lang...
Ma, balat na to!
Oo, ganyan talaga ang kuko pag nagugupit.
Laki na ng abs mo.
Ah, abs. Sanda may abs yan.
Ah!
Yun ang laki ng abs, oh, abs. Yeah.
Pangit.
Sino ba tong nasa damit mo na to? Hapit na hapit na yung damit mo na yan sa'yo.
Nalo. Ah!